Baby!
Ma'am!
Baby, pakiayos mo naman yung guest room.
Ha?
Darating kasing nanay ko, dito siya mag-New Year.
Ah, opo ma'am. Pagkatapos po ng mga ginagawa ko dito.
Uh, baby, uh, dito magbabagong taon nanay, uh, pakiayos mo naman yung guest room, ah, ha?
Oo.
Dito magbabagong taon ng nanay mo?
Oo, oh, di ba sinabi ko sa'yo?
Sinabi mo ba? Parang wala akong matandaan.
Bakit? May problema ba?
Eh, si nanay kasi. Dito rin daw siya mag-New Year eh.
Oo.
Eh, paano? Magkasama sila dun sa guest room?
Oh, bakit hindi? Ayaw mo nun magiging close sila.
Sana. Baby, pagkatapos mong ayusin yung guest room, mag-grocery ka na rin dun sa mga kulang natin sa handa mamaya.
Eh, ma'am, hindi naman po sa nagrereklamo ako. Pero ma'am, baka po magawa ko yun eh. Tapos na yung bagong taon, tsaka ako makapamili.
Ay, oo nga no. O, Pitoy, tayo na mag-grocery.
Naku, hindi ako pwede. Ang dami kong mga papeles na nire-review. Mga pipirmahan ko pa yun.
Ano ka ba naman? New Year na, nagtatrabaho ka pa rin.
Eh, ayaw ko nga abutin ng bagong taon, kaya gusto ko matapos na kagad ngayon.
Eh, sir, ma'am, hindi po ba sabi niyo ngayon tayo kukuha ng makakatulong ko dito sa bahay?
Eh, sabi nung agency, ngayon daw darating yung mga mag apply. Kaya lang, hindi sigurado yun kasi nga alanganin nga yung petsa. Alam mo, tulungan na kita dyan para matapos ang ginagawa mo.
Naku, ma'am, okay lang po ba sa inyo?
Ano ka ba? Okay lang. Sanay naman ako sa gawaing bahay, no?
Ah, talaga po, ma'am? Oo, oh, sige po, ma'am, oh. Oh, ito rin po. Pakituloy rin po itong ginagawa ko. Tsaka ito pa ho, ma'am. Pagkatapos po niya, ma'am, pakitignan po yung niluluto ko. Pagkatapos niyo po tignan yung niluluto ko, diligan niyo po yung mga halaman sa labas.
Hoy!
Ay! Ah, ah, sabi ko nga po eh, ah, kayo na lang po yung magluto. Ako na lang po gagawa sa lahat.